Ay, pre, pre, putang ina, men! Pre, putang ina! Maluway ka mo! Ah! Ilang kayo mga pre ha, nanggigigil yung bitlog ko eh. Solo, solo pa rin tayo. Ganito ang mga galawan mga pre oh. Sasabihin ko sa inyo ang tamang ka na diskarte kung paano papasok, paano lalabas. Siyempre, dito nyo yan matutunan ha.
May extracurricular activity.
Libreng tutorial to, libreng tutorial. Wala na kayong intindihin kundi manood na lang at matuto kayo na matuto. This is the best tutorial ever na magagawa natin.
Sinungaling ka!
Ay, ako na magpipik. Yan ang sinasabi ko na nga ba eh, ha? Layla Gods na ba tayo?
Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo.
Mukhang dito na magkakatapatan, no? Dito na magkakatapatan ng mga pre. So ito mga pre, oh, tingnan nyo mabuti mga pre, yung rotation ha. Ganito ang mga labanan ha. Gamitan nga natin to ng muscle para, alam nyo mga pre, pag naglalaro kayo, pag ginagamitan nyo ng muscle, doon lumalabas eh.
Tinan mo yan, parang patatim yan.
Ha? Nakita nyo naman siguro ang pagkamacho natin ha. Kahit saan na labanan ha. Lalaban to, kahit sa tsupaan dito, hindi to magpapatalo ha. Kahit ilang lalaki pa yan.
Chumuchuba.
Yan, gaya na sa gigigiling ko yan. <laughs> Eto na mga pre, ha, tingnan nyo mabuti, ha? So dahil dito ang goal, dito ako goal. Retreat, putang ina men.
Suplado naman to.
Lumayas ka! Lumayas ka!
Sungit na, pangit pa.
Oh, ano? Ano? Oh, ano? Oh! Oh, ano? Oh, oh. Oh, ano? Oh, ano, ano?
Oh, ano, bakit?
Oh, patay na to. Oh, oh. Oh, putang ina! Kita mo yan?
Target locked.
Asa, boy! Okay, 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 okay. Oh, putang ina, gaganti si pre. Okay, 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 okay. Ay! Putang is level 2 na yun?
Bakit?
What the fuck? Napaka-stupido. Agay, agay, agay. Agay, agay, pre, pre, pinagtutulungan ako dito, pre, oh.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh, pre, pre, tabang! Ay, pre, pre, putang ina, men! Pre, putang ina!
Maluway ka mo!
Sa ulo, sige!
Ah! Ah! Putang ina! Buisit! Buisit! Hayop na yan, pre. Pinagtutulungan tayo dito sa baba. Napakabastos!
Mayabang ka kasi.
Putrang ina, min. Wala na, nalugi na ako. Putang ina mo, Chang.e! Tang ina nito. Putang ina, parang ulolo. Agay, putang ina, kakail ko. Tumama ba? Tang ina mo. <laughs> Inuubo na ako sa'yo, putragis.
No, sa'yo ito, inumin mo.
Saklolo dito, pre. Saklolo. Saklolo, please lang. Putang ina nito, oh. Ah, <laughs> putang ina. Okay lang sana kung siniper, eh, no? Ay! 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 Tabang putang ina, tulong! Tak na, ayaw tumulong ng mga kasama, min.
Condolence.
Putang ina. <laughs>
Nakarma ka na naman, ano?
Putragis, ay tumulong ng mga buwisit na mga kasama na to, oh. Putang ina, kaya kailangan ko na ng tulong dalawa sa isa.
Solohin mo yan.
Putang inang Chang.e, lumabas ka na sa luha mo. Ah, maghihintayan tayo. Sige, maghintayan tayong dalawa. Kailan ka lalabas? Hindi ako lalabas. Pag hindi ka lumabas, hindi din ako lalabas.
Pag binugbog kita, gagapang kang parang ahas.
Ha? Kung mas mautak ka, mas mautak ako. Oh, sabi sa'yo eh, asa. Asa, men. Utang ina mo ka, ha? Babanatan ko to, pre. Oh. Sige, pre. Isan mo, pre. Isan mo, pre. Isan mo, pre. Putragis, min. Ay! Putang ina, andito ka na naman! Andito ka naman, kupal ka! Putang ina mo kang buwisit ka!
Ulol!
Ang ina, nakakagigil tong Chang.e na to, no? Mamaya ka lang talaga, ha? Ipapakita ko sa iyo ang sakit na dinama mo sa akin, ha? Yung gigil na ginawa mo sa akin, makukuha mo din yan, ha? Buwisit ka, ha? Ayop ka. Oh, hindi naman nagpapakita si Kan. Alam ko yung mga diskarte niyan eh. Kaya ang gagawin natin, umalis na tayo dyan. Alam ko yung diskarte niyan, ha? Ako pautakan mo, Jennifer. Hindi ako lalabas dyan, ulul, ha? Mas matalino pa to sa mama mo, ha?
Bright na bright ka talaga.
Asamin, asamin. Sama nga ako dito sa kanila. Buwisit, nalugi na ako sa gold. Tragis talaga, oh. Ay!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, putang ina, nandito na naman kayo!
Nakakabwisit naman talaga, pre, oh. Saan ako nandun sila? Napaka-easy, napaka-imposible, min. That is impossible!
Pikong ka nga masyado.
Saan ako nandoon? Mga fuck shit talaga tong mga kupal na to, oh. Ang sarap pagchuchupain tapos putulin yung pututoy. Ano, mamaya lang kayo, ah. Ito, papatayin ko na talaga to. Gago to, wala tong last kill, eh. Papatayin ko to, pre. Putang ina ka. Putang ina ka. Ay, gago!
Ikaw ang nanghabol, ikaw nadurog.
Nakakabwisit naman, oh. Putragis talagang kinabuhi, oh. Sige lang, sige lang, ha. Hintayin nyo mamaya, ha. Gago ka. Nakaswerte ka lang. Swerte ka lang doon, ha?
Sino mo nga naman ang swerte? Talagang
Pero ngayon, ha? Tingnan mong mabuti, ha? Ah, nandito ka na naman! Putang ina! Ay! Putagis talaga! Putang ina! Uy, putang ina! Nandito ka na naman! Ina, pre. Putang ina kang Chang.e ka! Nakakagigil yung Chang.e, min. Nakakabuisit, pre. This is the best tutorial ever. Tragis. Kanina pa yan eh. Simula pa lang ng game, binibisit na tayo eh, no? Ina, pre, kanina pa yan eh. Kakastart pa lang kanina, binabanatan na tayo eh. Binibisit na tayo sa baba eh. Ayop na yan. Kagong puta.
May lakad ako, namputsa ka.
Saan ako nandun? Tumboy yata tong Chang.e na may pagnanasa kay Layla. Napakabastos. Hayop na yan. Nandito ka na naman, ha? Magpakita ka dito, bobogbogin na talaga kita. Ay, putang ina, pre! Ay! Ay! Ay, putang ina talaga! <laughs> Putang ina mo! Eh! Hayop ka! Ina, pre, nabibwisit na tayo sa Chang.e na to, no? Tragis. Napakahayop na nilalang. Pisti! Pisti! Buisit! Wait lang, pre. Ay! Nandito na sila! Ay! Ay! Putang ina ka! Malas naman natin, no? Napakamalas natin, pre. Putang ina, minang ganda na na kanina ng simula ko, eh.
Napakabastos naman tong sa baba kanina, buwisit, ganda ng simula ko. Jennifer lang yung kan ko dun eh. Nung dumating siya, doon na yung pumasok yung sumpa eh. Buwisit talaga oh. Last kill mo, putang ina ka. Mamaya lang kayo, huwag tayo muna aggressive. Depensa muna tayo, depensa muna. Oh, <laughs> depensa pre. Pre! Agay, agay, pre! Pre, putang ina min! Wala na tatapusin. Tanga, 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 tanga! Napakatanga! I-report kitang gago ka. Alam mo ba ang kaso mo, ha? I-report kitang napakahayop ka. Bullying yung ginawa mo, bullying, ha? Saan dito ang bully? Negative playing, ha? Binuli mo ako, eh, ha? Binuli mo ako, ha? Cheater. Hmm? Binuli mo ako, ha? Binuli tayo, eh. Ako, puta. Puta. Putang ina mo ka. I-report kitang hayop ka, gago ka. Bully ka, bully, ha? Siyempre, dito nyo yan matutunan, ha? Ang ganda ng laro ko, binubuli tayo, eh, ha? Buisit, napakabastos. This is the best tutorial ever.